Bago mo sukuan at bitawan iyang taong nagmamahal sa'yo, makinig ka muna para maintindihan mo. Para ito sa mga taong gustong-gusto ng sumuko at bumitaw. Ito yung ilang salitang madalas mong marinig kapag nag-aaway kayo ng partner mo. Sawang-sawa na ako sa ugali mo. Pagod na pagod na ako sa'yo. Kung nasa ganitong sitwasyon ka, pipiliin mo na lang sumuko, di ba? Pero isipin mo ito. Kapag sumuko ka at kumilala ng bago at pinagpalit mo siya sa iba, tingin mo hindi mauulit yung ganito? Alam ko ang sagot mo ay oo. Sa ayaw at sa gusto mo, mararanasan at mararanasan mo ito dahil walang relasyong perpekto. Siguro masasabi mong sa una magiging masaya ka, nakaka-excite kasi may bago. Pero paano kapag dumating na kayo sa ganitong sitwasyon? Tandaan mong sa una lang palagi masaya. Kung mauulit lang din naman ito, babalik ka ulit sa simula na parang paulit-ulit na lang. Bakit mo siya susukuan at bibitawan? Bakit ka pa maghahanap ng iba kung pinaparamdam naman niya sa'yong ikaw lang ay sapat na? Naging masaya naman kayo, di ba? Bakit hindi ninyo ibalik kung paano kayo nagsimula kaysa maghanap ka pa ng iba? Tingin mo mag-grow ka bilang isang tao kung paulit-ulit ka nagpapalit at sumusuko? Hindi ka magiging masaya kung palaging ganyan ang nararamdaman mo. Mararamdaman mo lang ang tunay na kaligayahan kapag nalagpasan ninyo yung problema. Hindi solusyon ang hiwalayan o paghahanap ng iba para muli kang maging masaya. Sabi nga nila, kailangan mo munang maghirap, umiyak, magdusa at mapagod bago ka maging masaya at guminhawa. Hindi lahat ng relasyon ay masaya. Lahat ay mayroong problema. Pero hindi iyon dahilan para sumuko ka at maghanap ka ng iba. Alam mo, kapag pinili mong mag-stay doon sa isang tao na gusto mo nang sukuan, marami kang matututuhan. Promise, lalo na kung sobrang daming dahilan para sukuan mo siya, pero gumawa ka ng isang paraan para mag-stay ka sa kanya. Ang pananatili sa isang tao para harapin ang problema ng magkasama ay ang tamang gawin, hindi ang paghahanap ng ibang taong iibigin. Mararanasan mo lang ang tunay na pag-ibig kung pareho ninyong pinipiling mag-stay sa isa't isa sa kabila ng sobrang gulo na ng mundo ninyo pareho. Gawin mo ito kasi ito yung bagay na pinagsisihan kong hindi ko ginawa. Tandaan mo yan. God bless.